Guys, magtanggal nga pala si Kapango ng dati nating kurtina guys kasi ilang buwan na rin yan. Every 4 months kasi ako nagkakabit. Kwarto nga pala namin to ni Bossing guys. At yan, tatanggalan na rin natin ng agiw. Napakarami na rin agiw ng kwarto namin dahil hindi na nga masyadong napapansin sa dami ng gawain. Ayan guys, pagpalit na tayo ng bagong kurtina para medyo maayos naman ang ating pamamahay pagdating ng Pasko at pagsalubong ng taon. Ayan guys, ibalik na rin natin ang ating tinanggal na frame. Hirap din yan ibalik guys. Pawis-pawis talaga ako dyan. Ganun talaga. Ayan na guys, tapos na. Maaliwalas na rin ang aking pakiramdam at maaliwalas na rin ang aming kwarto ni bossing ko.